We all give a warm of applause to Honorable Councilor Aldrin Okay Soriano as he shares his thoughts.
Thank you, Ate Steph. Good morning, everyone. To our fellow public servants, sa mga interns mula sa iba't ibang municipal officials headed by our municipal mayor, Mayor Bonafe de Vera Parayno, our Sangguniang Bayan Presiding Officer, Vice Mayor Mark Stephen Mejia, my fellow councilors, Councilor Johnny Cabrera, Councilor Joseph Serra, Councilor Jojo Quinto, Councilor Juvie Frialde, Councilor Topher Romero, Councilor Joel Meneses, Councilor Lian Clava Maramba, Liga ng mga Barangay President, Councilor Florida Garcia Abalos, SK Federation President, Councilor Mark Harold Bautista, our department heads, yung iba po sa kanila, bata pa lang po ako, ay nandito na naglilingkod. Our section chiefs, our job orders, COS, and all of you, pinablin kabaleyan, masantos ya kabuasan ed sikayon amin. Say antak, nalate ak la, na pinampupuyatan ko ya speech ko nen labi. Kuanko, anto kasi ibagak ta singa halos first time ko this term ko naogip ak alas 5. Abangon ak man alas 8 la, katon agi, wisik-wisik labat la, oh. <laughs> But again, it is with great honor and privilege that I stand before you today to discuss a profound concept, no? Yung tema po na inihanda ng Sangguniang Bayan headed by our secretary, Mr. Juan Aquino. Profound concept that resonates deeply within our hearts and minds since Valentine's na daw po. The inseparable bond between love and leadership, no? Ito, basahin ko lang yung unang quote dyan kasi ako daw unang magsasalita, ako daw magdi-discuss niyan. Love and leadership are inseparable. You cannot be a good leader without love. And you cannot truly love without leading in some way. Yung love na sinasabi dyan, hindi yung love life ha, yung love as a way to be compassionate among others. So, nasasaklawan po nito yung walang hanggang katotohanan kung ano nga ba ang ibig sabihin ng isang mapagkalinga at isang epektibong leader at lingkod bayan.
Sabi po nila kasi, ang isang leader, kailangan daw nakakapagbigay ng inspirasyon sa iba. You inspire others. Yung iba naman, sinasabi, nagagabayan niya yung kanya Alexander the Great. At na-empower niya, ito yung pinakamahalaga, na-empower niya yung mga tao, yung mga nasa laylayan ng lipunan. Pero, kung susuriin po natin yung mga sinabi ko kanina, kung mapapansin po ninyo, parang hindi naging batayan yung pagiging strategic, yung determinasyon o vision, no, ng isang leader. Kasi mas kailangan daw yung genuine na pagmamahal, no? At magiging mapagkalinga at pagmamahal sa kanyang kapwa o komunidad. Ibig sabihin, my fellow public servants, hindi kailangan na maglilingkod tayo na purong talino lang, no? Hindi importante yung titulo. Kailangan talaga yung puso sa serbisyo, no? Yan yung sinabi ni Ferdinand Marcos, our president, doon nung nilaunch nila yung Bagong Pilipinas. Kung ano yung dapat asahan. Leadership without love is like a ship without a compass. Adrift and aimless. Singa ka sakey ya bangka ya anggapoy kompas mo. Palutang-lutang ka lang dyan, pero wala kang direksyon. Without a genuine connection to those whom we lead, our efforts as leaders, as public servants, are hollow and ultimately unsustainable. Kaya may mga makikita po tayo na nakakapaglingkod na nawala talaga sa puso, no? Yung nakakapaglingkod just for the sake of the title, for the position, pero hindi mo mararamdaman yung pagmamahal niya sa kanyang kapwa. At alam na alam po natin yan. Sa tagal niyo po sa serbisyo, meron at meron kayong maiisip kung sino-sino ang mga ito. Gayun din, ang pag-ibig na walang pamumuno ay parang ningas ng apoy na walang gas. Maganda, ngunit mahina. Kulang sa lakas, kulang sa direksyon. Kulang sa direksyon para magbigay ng liwanag sa daan patungo sa hinaharap.
Ang tunay na pag-ibig ay nagtutulak sa atin hindi lamang may determinasyon para ipaglaban ang tama, para maging boses ng mga hindi nakakapagsalita, at para maging halimbawa sa ating personal at profesional na buhay. <laughs> Gising pa po ba kayo? <laughs> Baka puro hugot na lang si Consi Aldrin, no? Hindi. Pero ito na lang po siguro sa pagtatapos ng mensahe ko. Actually, mahaba pa po ito eh. Mga 5 pages. Pero feeling ko excited na po tayong magtrabaho kasi Lunes, di ba? Tapos this week, Valentine's week. Iisipin nyo lang, no? Ito iregalo yun inaro yo, di ba? Sa pagtatapos, siguro hinihikayat ko po yung bawat isa sa atin na yakapin po natin ang mahalagang katotohanan na yung pag-ibig at pamumuno ay hindi maaaring mapaghiwalay. Na sa pamamagitan lamang ng pagpapatnubay sa pag-ibig ay tunay na magagawa natin yung tunay na pagbabago at tunay na paglilingkod sa ating bayan. Hindi ko po alam kung ito na po yung huling beses na makakapagsalita tayo sa harapan po ninyo dahil ngayon po ay last term ko na po na konsehal po ninyo sa bayan. Mula 2016, 2019 at noong 2022. Let me take this opportunity sincerely na magpasalamat po. Nakikita ko po yung mga department heads po natin, nakasama po natin mula ng first term, even bago po ako umupo bilang inyong konsehal. Sobra po ako nagpapasalamat po sa inyo. Alam niyo naman po kung bakit tayo nandito. Ako po, substitute lang po ako nung aking tatay, si Cap Freddy Soriano. Kasagsagan, gitna ng election po nun, ilang linggo na lang bago election, nung nawala siya. At tayo po yung tumayo para sa kanya. Nagpapasalamat po ako kay Mayor Bona sa pagtitiwala po niya sa akin na mapabilang sa kanyang team noon kasama ang aking mga kapwa councilors. At sana po hindi po kayo magbago sa akin at kahit na hindi na po ako inyong konsehal, sana nandyan pa rin po kayo. At sana po, gaya ng theme natin, Love and Leadership, sana po isama niyo rin po ako sa inyong dasal. Ang po na sinasabi ko sa Sangguniang Bayan, strikto po kami pagdating sa, lalo na po sa budget ng mga barangay. Alam niyo naman po yan, may hindi tayo naipasa last year, no? Na Alam niyo na po yan, mahigit more than half a million, no, ng isang barangay, just because we see it na hindi naman naaayon, no? Wala pang isang buwan yung mga nakaupong barangay official na yon. Pero sinisiguro po namin na we are doing our job as a sanggunian. And kasama po kami ni Mayor Bonafe de Vera Parayno na naglilingkod at maglilingkod po sa inyo. Katon in ending, sana po ma-enjoy nyo po yung inyong Valentine's Day 2 days from now. Alam ko po may trabaho pa po kayo noon on that day para sa ating kasalang bayan. At kami naman po <laughs> mga konsehal, may seminar po kami sa <laughs> Cagayan. Pero ayun po, maasahan niyo po kami na nandito lang po. And again, please include us in your prayers. Nawa'y mapaglingkuran po natin ang Abante Mangaldan.